Heto ang mga dahilan kung bakit hindi mo talaga mawala sa isip ang isang tao. Bawat isa may mahabang paliwanag na nauugnay sa tunay na buhay at may halong emosyon at realismong pang-araw-araw. Bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Alam mo yung tipong ilang taon na ang lumipas pero siya pa rin ang laman ng isip mo. Parang utang sa credit card, kahit ayaw mo na, hindi mo basta-basta makalimutan kasi may interes pa rin. Minsan, bigla na lang siyang sumasagi sa isip mo habang naglalaba ka. Yung tipong, ay grabe, siya yung huling tao na nakakita sa akin na naka-butterfly clip. O kaya kapag may narinig kang kanta sa jeep, flashback agad sa mga banat niya na akala mo lyrics ng love song pero ngayon, parang jingle na lang ng sabon. Tapos ang masaklap, kahit may bago ka ng kachat o kadate, siya pa rin ang benchmark mo. Sa isip mo parang mabait nga to, pero hindi tulad nung isa na marunong magtimpla ng kape ng sakto sa panlasa ko. E di ayon, kinukumpara mo sila, kaya hindi mo pa rin siya mabura. At the end of the day, hindi mo siya makalimutan kasi siya yung taong naging chapter highlight sa libro ng buhay mo. Kahit gusto mong i-skip, parang Netflix series na laging may previously on. Kaya kahit naka-move on ka na, may cameo role pa rin siya sa utak mo. Ang lesson, may mga tao talagang hindi mawawala sa isip mo. Hindi dahil mahal mo pa sila, kundi kasi sila yung accidental comedian, hugot supplier at only flashback ng buhay mo. Mga dahilan kung bakit nasa isip mo pa rin ang isang tao. Isa, hindi mo makalimutan ang unang impresyon niya. Minsan, kahit simpleng ngiti lang o paraan ng pakikipag-usap niya, naiwan sa utak mo. Parang pelikula na paulit-ulit mong pinapanood sa isip mo. Kahit anong gawin mo, bumabalik-balik ang memorya niya, lalo na kapag tahimik ka o nag-iisa. Madalas, ang unang impresyon ang nagtatak sa puso mo nang hindi mo namamalayan. Kaya kahit gusto mong limutin, bigla na lang siyang lalabas sa mga alaala mo. Dalawa, may malalim na koneksyon kayong dalawa. Hindi lang basta kausap o kasama, parang naiintindihan niya ang mga iniisip at nararamdaman mo nang hindi mo sinasabi. Parang tadhana na nakasulat sa papel at kahit pilit mo itong itaboy, bumabalik sa isip mo. Kapag may taong ganito, hindi mo basta nakakalimutan dahil ang utak mo ay natural na nagtatago ng mga mahahalagang koneksyon. Kahit anong gawin mo, bumabalik ka sa mga eksenang nagawa ninyong dalawa. Tatlo, madalas siyang nasa paligid mo, online o offline. Kahit hindi niya alam, bawat post niya sa social media o bawat tanong niya sa group chat ay nagpapaalala sa iyo sa kanya. Parang hindi ka makakatakas sa virtual na presensya niya. Kapag hindi mo siya nakikita, naiisip mo na lang ang mukha niya o ang huling pinagsamahan ninyo. Kahit gustuhin mong limutin, parang laging may notification sa utak mo tungkol sa kanya. Apat, may iniwan siyang bakas sa puso mo. Posible na simpleng salita lang, yakap o pag-aalala niya sa'yo ang nag-iwan ng malalim na epekto. Ang utak at puso mo ay hindi basta nakakalimot ng mga bagay na nagdulot ng emosyon.
Kahit pilit mong kalimutan, ang mga alaala ay parang totoo na hindi mo mabura. Kaya bawat maliit na bagay na naalala mo tungkol sa kanya ay nagpapaalala kung gaano siya kahalaga. 5. May unresolved feelings ka pa. Kapag may hindi pa tapos o hindi malinaw sa pagitan ninyo, lagi itong bumabalik sa isip mo. Parang open-ended story na hindi mo alam kung paano matatapos. Kahit na pilit mong itulak ang sarili mo sa ibang bagay, laging may puwang sa utak mo para sa kanya. At bawat sandali na may konting similarity sa mga pinagsamahan ninyo, bumabalik ang alaala. 6. May nostalgia o memories na mahirap burahin. Ang mga masasayang sandali, inside jokes, o mga lakad na hindi mo malilimutan ay parang litrato sa utak mo. Kahit lumipas ang panahon, ang utak mo ay may natural na sa mga magagandang alaala. Kaya kahit gusto mong limutin, bumabalik sa'yo ang bawat eksena na nagpapangiti o nagpapasaya sa'yo noon. Ang nostalgia ay malakas na dahilan kung bakit hindi mo siya nakakalimutan. 7. Parang may habit na nag-associate sa kanya. Halimbawa, tuwing umiinom ka ng kape, naiisip mo siya dahil dati kayong magkape sa parehong lugar. O kaya kapag may kanta sa radyo, bigla mo siyang maalala. Ang utak mo ay mahilig gumawa ng associations, kaya bawat bagay na nai-relate sa kanya ay nagiging trigger. Kahit walang dahilan, basta may trigger lang, bumabalik agad siya sa isip mo. 8. Emotional na attachment na mahirap i-cut. Minsan kahit hindi na kayo malapit o hindi na nag-uusap, may attachment ka sa kanya. Parang may invisible na tali na nakakabit sa puso mo. Kahit anong gawin mo, naroroon pa rin ang parte ng puso mo na dedicated sa kanya. Kaya ang isip mo ay paulit-ulit na bumabalik sa kanya, hindi dahil gusto mo lang, kundi dahil natural na mahirap putulin ang emosyonal na bond. 9. Takot kang mawala ang alaala niya. Minsan, kahit masakit o komplikado ang relasyon, ayaw mong burahin ang alaala niya. Parang diary na ayaw mong itapon dahil may bahagi ng buhay mo na nakadokumento doon. Ang utak mo ay nagproprotekta sa mga memorya na itinuturing nitong mahalaga. Kaya kahit sinusubukan mong limutin, bumabalik sa isip mo ang bawat detalye. 10. May unfinished story sa puso mo. Kung hindi naging malinaw ang ending ninyo, laging may curiosity at hope na bumabalik sa isip mo. Parang pelikula na hindi mo pa natapos panoorin. Kahit anong gawin mo, hindi mo mapigilan ang utak mo na i-replay ang mga moments na what ifs. Kaya hindi mo siya mawala sa isip dahil ang kwento nyo ay hindi pa tapos sa mundo ng damdamin mo. 11. Kasi may utang siya sa'yo. Hindi mo siya makalimutan kasi parang naka-loan ang memorya mo sa kanya. Hindi mo siya makalimutan kasi sa isip mo, palaging nagbibilang ka kung kailan ka babayaran. Parang utang, kahit gusto mo nang kalimutan, may reminder pa rin sa ulo mo. Huwag magpautang kung ayaw mong magkaroon ng forever sa isip mo. 12. Kasi siya yung unang nag-like sa lahat ng post mo. Feeling mo, supportive siya kahit picture ng adobo, naka-heart react siya.
Sobrang espesyal sa'yo kasi sa dami ng tao sa mundo, siya lang ang consistent. Kaya kahit malayo, nananatili sa isip mo. Alamin mo kung genuine support ba yan o bored lang siya sa buhay. 13. Kasi siya yung kasama mo sa mga kalokohan dati. Naalala mo yung mga tawa niyo kahit sa simpleng trip lang. Lahat ng tawa, trip at kalokohan kasama siya. Kaya kahit anong gawin mo, may nostalgia na hindi mo matanggal. Kung namimiss mo, baka pwede namang i-chat ulit at magkamustahan. Mag-create ng bagong kalokohan para may bago kang maalala. 14. Kasi siya yung hindi nag-reply hanggang ngayon. Isang seen lang pero buong gabi kang di nakatulog. Parang malaking problema na hindi mo natatapos, lagi mong naiisip bakit hindi siya nag-reply. Huwag kang magpapaalipin sa seen zone. May ibang tao pang ready mag-reply agad. Huwag kang ma-stress, baka busy lang. 15. Kasi siya yung crush mo na parang wifi, laging malakas ang signal kahit malayo. Hindi mo mapigilan isipin kasi kahit saan ka, siya ang koneksyon mo. Kahit hindi mo siya nakikita, ramdam mo pa rin. Kung gusto mo talaga, baka panahon na para mag-load ng lakas ng loob at umamin. Kung masyado na, mag-offline ka minsan, baka mas magaan ang isip. 16. Kasi siya yung nagpasakit sa'yo. Lagi mong naalala kasi masakit pa rin hanggang ngayon. Minsan, sakit ang dahilan para hindi mo siya makalimutan. Lalo na kung matindi ang eksena. Tingnan mo bilang life lesson next time, mas pipili ka ng tao na hindi lang heartbreaker, kundi heart healer. Huwag mong gawing museo ang puso mo, hindi dapat nakadisplay ang sakit, dapat itapon na sa trash bin. 17. Kasi may ginawa siyang bagay na simple pero tumatak sa'yo. Kunyari, tinawid ka niya kahit wala namang sasakyan. Kahit maliit, memorable. Parang sticky note sa utak mo. Minsan, hindi ibig sabihin nun na siya na ang the one, baka mabait lang talaga siya. Pahalagahan ang memories, pero huwag gawing dahilan para hindi ka mag-move on. 18. Kasi siya yung lagi mong nakikita sa paligid. Sa kanto, sa tindahan, sa jeep, parang may anino niya na papunta sa'yo. Bida sa mata, bida sa isip. Kahit saan ka tumingin, parang may cameo siya. Kung lagi siyang nandyan, baka sign na. I-approach mo na siya o sign na maliit lang talaga ang mundo. Kung nakaka-stress, maghanap ng bagong environment o hobby para iba na ang focus. 19. Kasi siya yung hindi mo nakamtan. Yung tipong what if na laging bumabalik sa isip mo. Parang candy sa tindahan na laging nasa display, gusto mo pero hindi mo maabot. Huwag kang ma-stuck sa what if, mas masarap ang what's next. Matutunan mo, hindi lahat ng gusto mo para sa'yo. Masarap ring maranasan ang closure. 20. Kasi siya yung taong gusto mo pero hindi ka gusto. Kaya kahit anong gawin mo, parang teleserye ang utak mo, paulit-ulit ang eksena. Sakit sa pride at puso, kaya nananatili siya sa isip mo. Tandaan, hindi lahat ng gusto mo, gusto ka rin. Kaya hanap ka na lang ng taong ang sagot sa'yo ay yes at hindi no. Sakit sa pride at puso, kaya nananatili siya sa isip mo. Move on is power, may bago kang makikilala na mutual ang feelings.